Hello mga mare! Samahan niyo po ako magluto ng spaghetti, request ng mga bata. So una, nagprito lang po ako ng hotdog. Hindi ko na nakuhanan ng video kanina. Tapos naggisa lang po ako dito ng sibuyas, tsaka bawang at mushroom na tinadtad. Bali dried na shiitake mushroom po ang gamit ko dito. Then nagpakulo rin po ako ng tubig para sa pasta. Naglagay rin po ako dyan ng konting asin at mantika para hindi dumikit yung pasta. At of course, kailangan din nating haluin paminsan-minsan para rin hindi dumikit yung pasta. So, hindi po tayo gumamit ng pork giniling dito kasi hindi po available. Kung ano lang rin yung ingredients na available dito sa bahay, yun lang din yung mga ginamit namin. So, yung ginamit ko pang alternative sa pork giniling is yung corned beef na dilata. Kayo po mga mare, nagsasahog rin po ba kayo ng corned beef sa spaghetti sauce ninyo? Masarap din naman pag corned beef yung isasahog natin sa spaghetti. Lalo na't samahan natin ng pagmamahal yung pagluluto. Naglagay na rin ako dito ng isang basong tubig para medyo marami yung sauce. Tinimplahan ko rin ng konting asin at paminta. Masarap din po pala yung squid ball sa spaghetti na try namin dati. At meron pa kasing available nun. Kaya sinahugan ko na ng squid ball at sobrang sarap po. Try nyo po guys. Tayo talagang mga nanay, basta mag-request yung mga bata, kahit kulang yung ingredients natin, gagawan at gagawan talaga natin ng paraan para lang malutuan sila kung ano yung gusto nilang pagkain. Naglagay na rin ako dyan ng spaghetti sauce, yung cheese style. Kaya para siyang malabnaw yung sauce niya. So, pinili ko pa dito yung sweet style na spaghetti sauce. Kasi yan yung favorite ng mga bata, medyo matamis. So, medyo natagalan tayong maglagay ng sauce. Kasi nga, sinisimot ko talaga yung laman. Sayang naman kasi.
Ganito po ako magluto ng spaghetti. Sinasabay ko na po yung pagluto ng pasta at pagluto ng sauce para mabilisan lang tayo. Dalawa naman yung lutuan natin. Naglagay lang rin po ako dito ng Knorr cubes na beef flavor para mas ma-enhance yung beef na lasa ng corned beef <laughs> at konting toyo at asukal. Depende po yan sa panlasa ninyo, mga mare. So, malapit na siyang maluto, kaya naglagay na rin ako ng cheese. At sinunod ko na rin yung pinito kong hotdog kanina.
Yay! Luto na po yung spaghetti sauce natin, tsaka yung pasta. So, i-drain na po natin yung pasta. Let's go! So, binanlawan ko lang po ito para hindi na ma-overcook yung pasta natin sa init ng tubig. Medyo mahirap talaga pag wala kang mga malalaking gamit. So, ito lang po muna yung pagtsatsagaan ko sa pagbanlaw ng pasta natin.
So, dati po yung ginagawa namin is hindi namin hinahalo yung spaghetti sauce sa pasta kasi madali siyang mapanis pag merong mga tira. So ngayon, lagi namang nauubos ng mga bata yung spaghetti kaya ihalo na lang natin kaagad. So for toppings, bubudburan lang natin ng cheese. Buti na lang may natira pang cheese sa nagawa kong takoyaki balls or cheesy takoyaki balls ng nakaraang araw. Merong iba naman na naglalagay ng ketchup sa spaghetti, pero ako po kasi hindi po talaga ako naglalagay ng ketchup. Kaya Medyo maputla pero yung lasa po niyan is sobrang sarap. So, ayan na nga po mga mare, tapos na yung spaghetti natin. Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Thank you again.